Okay, let's go! Hello mga ka-trip! Good afternoon! Ngayon, laro tayo ng billiard. And then, dito rin sa Cosmo, may naglalaro ng bowling tournament. Bali, Cosmo League. Ay, mga ka-trip, oh. uh, Naglalaro. Marami rin mga Pilipino naglalaro dyan. Yan. Halo-halo. Mix. Pilipino. Indian. waiting ini nationality open siya now dami Hello Master Boyet what's up man? Yeah yeah. Ang kasama natin si Master 'yung mga mga tambay 'yan, mga tambay wala walang trabaho kaya tambay muna. <laughs> mga day off kaya nandito naglaro billiard. Siyempre hindi mawawala 'yan itong mastermind, Master, master Boyet. <laughs> eh hey, dami mong player oh. Oo. Oh. ako na 'yung mga 'yan. Kelly. Go. Atres. Kelly in the house. Go Kelly. <laughs> Ah, uh, si Killi. Very serious ha. Oh. Kili. <laughs> Ayun, kasama namin tawag dito. Ah, uh, Butanis. Ah, uh, may ano. Tournament. Ayun alam nako Habibi. Paano kita? Aye. Tama. Ada is my friend. Where? This one, my friend. Where? Bye bye. My friend. Where? How are you, bro? Hello. Uh, you're nothing but a bully. Ang Alamang nagto tournament mga ka trip. Hello saying. Hello. Eh, busy. Busy, busy. <laughs> tournament. Hello my friend. How are you? Good. mga Filipino. Ah, anong kalagayan, bro? O, oh, kitikita. kita hi ka muna. Tournament manager. Hello, madam. Ganda oh. Trip TV vlog? <laughs> Oo! Ang <laughs> panoorin natin kung paano maglaro to si Master Boyet. Uh, dating, dating pro kasi to. Pero paglipas ng panahon, naging, naging ano? Wala <laughs> na, Naging non-pro. Ito rin pro din to before. I don't know. <laughs> yeah, yeah. I Ay, focus, ha? Ayaw, ha? Tara mga katrip, panoorin natin yung dalawang Wow. Oh. oh. <laughs> Sa loob yung palo. <laughs> Sa loob. Akala mo na bilang ko in prison na. When you go out. Ah, <laughs> after three months. <laughs> When you say when? Three months. Three months? July, July. Go out, ha? Yeah. <laughs> okay, good luck, bro. Good luck. See you there, ha? Outside. Okay. <laughs> okay. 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 Up, bye. Peluin mo. Ayaw. talaga pro Jokely Perfect Okay Perfect <laughs> Again, one more, one more, one more, one more. Uh, beginner. Bagong salta. Bagong laro ng bowling. Pero pwede na. Oy. <laughs> Kaya mga ka-trip, ready na sila. Ayun oh. Uh, thank you sa sponsor. Buet master. Sponsor, thank you. Buit, master, thank you. you. What your zero. score? Zero. Zero, really? <laughs> <Yeah>. <laughs> I can see, huh? Eh? Yeah. Well, that's zero. Yeah. <laughs> O, Again? Zero. <laughs> Not only you. <laughs> Ayan mga katip, si Master na. Ayan, mapatapos na yung mga yung tournament. Nagana <laughs> pa ng video. Yater din naman. Ay, hindi. Ate sa score. Tem tem. Siapa bro? Kuha ano, ng mabigat na bola. Yung likod pa talaga tinamaan ah. Next! You know. Oh, spike yeah. again. You know. Uh, పేర్పేగ్ Tamaan mo yan ha. Isusub ko. Hindi natin matamaan. Kumaway ka dito. Kumaway ka. <laughs> Ay, one, two, Ayan, nag-iisa na lang din ha. Ingat. Isusub ko Ayan mga katrip. Nag-iisa bola na isang pin na lang natira. sale <coughs> y Ele. Uh, may may pa-ikot-ikot pa. Ha? <laughs> <laughs> What's that? Ay, kasabaw, okay. Yan, koron natin. <laughs> pag, may, pag may video wala, ha? <laughs>

Ay, pinagtatawanan na tayo ng mga ba ng bata. you what night?

Bata, marunong pa magpaikot eh. Oo nga, kayo nga. Gaya mo nga, Tim. Umiikot ka. Umiikot. Umiikot. Umiikot Happy trip. Happy trip. Eh, yeah, mga katrip dito na po Nagtatapos sa im vlog. Thank you so much and God Thank bless. You. Bye bye. See you. Don't forget to like, share, and subscribe. No? Yeah. Yeah. Share, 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 yeah. share. Bye. Yeah. Ba ba Bakit tanya to mga wanted to dito? <laughs> yeah, mga.